Yun, may huli na ito. Oh! <laughs> Laki! Malaki, Bossing! <laughs>
Pwede na pang export. Oh, eh, apat lang yun, ano ah.
Ay, yung si Pre.
Ayun pong is... At ito daw two K ay para daw kay Teo.
Thank you po.
Wow, wow, naka two K pa sa Teo.
Wow! Thank you po. Panggas.
Thank you po.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ngayon ay mamimingwit po ng isda, ng mga bangus. At meron pong nag-order sa atin, sina Kuya Oyo po, yung bisita po natin nung nakaraang araw. Wow! Nakahuli agad si Bossing. Ay, Bossing! <laughs> Wow! Oh, may huli ka na agad. Bakit ako'y wala pa?
two zero. Sisiyam na kilo na.
Ako! Ay! <laughs> Maliit!
Hindi, kaya.
Okay na ito, ano eh. Ay ko, <laughs> paraan, Bossing.
Baitas mo lang sa akin eh.
May huli na rin po ako. Yay! Ay, sige, tanggalan mo.
Ba't ba naman?
Okay na yung isa.
Yung niluluwa nila.
Yun, meron na. Woo! <laughs> Bossing, makiki, ano nga, dali.
Abay, shoot mo doon.
Ay, isa nga yung hawak, hawak ko yung...
Ay, shoot mo. Ay, shoot mo.
Ay, bayan!
Eh, babalihan mo ka eh, takbo doon, eh, atras mo doon. Ah.
Wow, may huli na po ulit si Bossing. Dalawa na kami.
Eh, safe. Eh, napasod pa.
Dalawang kilo. Yun, may huli na ito. Wow! May huli na po. Malaki-laki. Oops! Oops, oops, oops! <laughs> Hindi ko ma-shoot. Yan.
Tanggal na yata, hindi pa.
Ay, sumabit na. Natanggal na siya, pero sumabit. Laglag na yata. Yan. Ano yun? Wow! May huli na rin po si Bossing.
Aray, aba.
Ba. Sunod-sunod po ang aming nahuhuli. Ilan na ayun? May tatlo na eh. May tatlong kilo na. Nakahuli po ulit si Bossing. Sunod-sunod na po ang nahuhuli namin. Ah, maliit. Magpapain na po ulit ako. Yun, meron uli.
Ayan, pwede na.
<laughs> Maliit. Ah. Psst.
Keep mo doon na.
Psst. Hoy. Pagtanggal mo ako. Hulihin na kaya nata. Honey, pati ito, honey. Oh. Oops. Hindi ko mailagay.
Huwag mo na ilapit.
Ah, sige, dito ko lang ah. Tatlong ganayan ay isang kilo. Ba. Magpapalagay na rin ako. Yan, may huli ulit ako. Yay! <laughs> Oh, busing ako.
Sunod mo na.
<laughs> Oh.
Hmm. Tuwa mo yan, bitaw mo dito.
Ah.
Moy!
Yes, may huli na.
Diyan, may lagayan diyang maliit ng bala.
Ah, may huli na ulit ako. Teka hat, nakaano sa cellphone ko. Nakasabid eh. Ba.
Bayan, di lang ah, bayan. Diyan, yung bilog diyan. Oh.
Bossing, baka mabiyas ka ha.
Ha?
Hindi na ano yun oh.
Binubog ah. Pagka kinagat.
Ba! <laughs> May huli na po ulit si Bossing. Yehey! Wow, may huli na si Bossing.
Alisin mo yung biwas mo.
Ay, ay sumabit yung aking kuwan.
Hilahin mo. Ba't tayo mo hilahin yung biwas mo?
Naka, nakasabit na nga eh.
Ay, hilahin mo! Ba't di mo hilahin?
Wow! May huli na ako! <laughs> Bossing! Ay, nako. O, hilahin mo.
Mabig na nga eh.
<laughs> Teka, baka ako'y maano.
Napulo. Lagay mo na doon, lagay mo na.
Baka ako'y mabiwas. Lagay ko muna dito ah.
Oh, lagay mo, lagay mo, lagay mo. Silid mo sa loob, silid mo.
Mm-hmm.
Kaya mo lang magalpas.
Mm.
Tanggalin ko muna ito.
Sige, tanggalin mo muna. Baka ako'y mabiwas ha.
Ayaw mo tanggalin.
Ilan na ito? Limang kilo na hani. Ay, ito na.
Bitaw mo, bitaw mo.
<laughs> Kinain lang yung pain. Yun. Yes! Nakahuli ako!
Lagay mo agad.
<laughs> Woo! Malaki.
Narig mo sa...
Ay!
Lagay mo na doon!
Ay! Ay! Teka nga't nahawakan ko ang tamsi.
Narig mo sabi ng uwak. Oo nga, oo nga.
<laughs> Woo! <laughs> Yay! Nakahuli ako. Ups, ups. Ay! Hindi ko masakmal, Bossing.
Sabi ng uwak ay, oo nga, oo nga.
Pakuan, malaki. Hindi ko masakmal. Ikaw nga. Sumabit na pati sa lambat. Bossing. Sumabit sa lambat. Ay! Kasi na magtanggal. Tay palit. Sumangat.
Ay, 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 ay!
Oo nga, oo nga.
Ay! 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 <laughs> Ilang kilo na? Anim na han eh. Tinatansya lang po namin ni Bossing yung ano ah, yung huli. Anim na kilo na. Sumabit po sa lambat yung mga biwas. Kaya mahirap tanggalin. Timmy, si Timmy po laging na dito. Laging pasunod-sunod sa amin. Yun, may huli na ito. Oh, <laughs> laki. Malaki, Bossing. <laughs>
Bitaw mo na yan.
Ah, sige. Si Bossing po ang magtatanggal ng huli ko. At ako'y magpapain ulit. Yun, may huli na ulit ito. Woo! <laughs> May Bossing, pa-help. Ay,
Doon mo sa kabila. May, may pain na uli yun.
meron na ulit. Sige. Katatawag lang po ni Milot at nandun na daw Bossing yung kukuha ng ano.
Ilipat mo na sa sako.
Tara na muna. Nandun na daw si na Kuya Oyo.
Ilipat mo na sa sako.
Full pa ng huli. Baba mo, atakin.
Baba mo. Meron na ako.
Ito pong mga nahuling bangus ay akin na pong ililipat dito sa sako. At kami po ay paalis na. Punta na po kami doon sa bahay. Nandun na daw po si na Kuya Oyo. Ilang piraso ito? one, two, three, four, five, six, seven, eight, Nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. Okay na ito, bossing. Nasa biwas pa yung isa. Yung isang bangus. Oh. Tama na, bossing. Oh.
Wow!
Dito mo at malaki-laki yan. Okay, mabiwas ha. Uh, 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 uh. Uh.
At ayan po si Teo.
Where's your ball? Ah, ano yung ball mo? Oh, it's, I know you got a ball.
<laughs> Where's your ball daw?
Your grandpa bought you one.
Ah. Find your ball. Mm.
Oh, there's your ball.
Oh.
Uh-oh. There's your ball.
<laughs> Si Teo po yung nagmamaigi.
Ay.
Mm. <laughs>
Bossing, meron ka pa lang isa.
Iyan na, dito na po kami sa bahay.
Wala. Maliliit pa. Okay lang, next time na lang.
At nandito na po si na Kuya Oyo.
Hindi meron kami babalikan.
Hello, Teo! <laughs> Ay, sus, tuwan-tuwa. Ah. Milot, pahingi ako ng rolyo.
Kahapon, dinandun niyo rin.
Ayan, o sige yan. Para matimbang lang namin. May dala po silang, ano ah, foam. Yung timbangan, makikiabot na nga rin. Ah! Ayan po ang
Saka yung mga dala mo, hindi mo pa ikot, mama.
ito po yung huli po namin ngayong umaga.
Ang dami.
Ayan.
Marami matulog sa Montalban ito. Ah, hindi ko na din.
Gasa natin para ma...
Ah.
Gagamitin naman ito mga tat kasi nag-uulan ng hapon. Ang lalakas. Kaya, okay. Kaya uh, may pagbili din ako eh. Sa inyo nga.
Ah, ba't eh, paplastik mo pa eh. Huwag na. At may ikon na.
Ay, nang madali po pagkikilo. Ama.
Ay, hindi. Hindi ko na. Ito.
Dito na nga lang at saka natin kikiluhin ang mas mabilis.
Ayos sila.
At alam may buhay pa, hindi nag, nag ano sila, nag, ay. Ito.
Oh, sige. Ma, ma ano, malupa.
Kung gano'n lahat, ah, kalalaki.
Ang ganda ng size. Maganda yung size niya. Tama-tama. Yung mga ganyan, mga dalawa lang, no?
Hmm.
Isang kilo, no? Oo. Hmm, maganda ng size, no?
Hmm, hatin mo. O di madali pagkikilo, isahan laang. Patuloy mo muna.
Ay, anong mataba naman?
Oh, ang taba, ang sarap, ang dagmamat. Ang dahil pa rin sila ba ulit, oh? Para kami magpipiesta, like konti lang eh.
Dapat yan sa wala yung...
Mamantika, nagmamantika, ang sarap. Sabi ko sa kanila, sabi ko sa tiyuhin ko, isa pang masarap sigurado rito, yung sweet and sour.
Ah, oo.
Favorite uh, sweet and sour.
Ay, yung ang aking anak, si Dro, ay may kaklase, pinagluto daw niya.
Oo.
Hindi daw, hindi daw, naka, hindi daw mahal, yung sinigang.
Uh, Pirito, eh?
Ang gusto lagi perito. Ay,
Eh, tsaka niya, sweet and sour.
Ay, nung matikman.
Pirito.
ano daw matikman, ay masarap daw pa.
Okay.
<laughs>
Eh, hindi sila isa isda yun, kaya ganun.
Oh.
Ilang kilo?
Ten and a half. Eksakto.
Ano ilagay sa plastic at para
Oo. Para paglalagay ng yelo.
Sasabog natin elo, hindi na.
Eh, magdadagdag naman tayo, okay lang. Hindi, pwede mo na rin sabog. Kung ano, magdadagdag pa tayo, bibili pa tayo.
Kukain ko lang po yung ano ay yung alimango.
Ah, sige po. Mm.
Yan na po yung palutong sinantol at saka po alimango.
bibili na natin.
Ayan na po yung pinrosin ko na rin po yung ano sinantol.
Ah, okay lang po. Mm.
Para walang pagkapanis.
Oo, tama. Mm.
Lalagay na rin po doon. Ah. Kukain ko lang po yung lambanog.
Ang ganda naman na. Ba't na yung bossing? Pwede na pong export ah.
Ayan na rin po yung lambanog. <laughs>
Ang nag-order sa akin ay ano yung sino nakabusing?
Nabili po ng apat.
Pwede na pong export.
Aha.
Oh, ba't kaya apat lang yun, ano ah.
Ay yung si Pre.
Yung pong is...
Aba, meron pang <laughs> Ate Nels, magkano ang ano natin?
Ito po ay yung lista.
three, six.
Ay, sa'yo na po yan. <laughs>
Ay na.
Tapos po, dalawang libo sa apo mo.
Ay, salamat po.
Tapos yung sukli pwede sa inyo.
Ah, sige po.
Pinagluto niyo po kami.
Ay, <laughs> okay lang po yun eh.
Maraming salamat po. Maraming salamat po.
Sa susunod na pagbalik ulit.
Oo nga.
Ah, ah, thank you po. Ah, ah, ah.
Uh, thank you rin po ako. At sigurado, babalik kami rito.
Ah, sige po.
Uh,
Yeah, pagdadala kita.
uh, oh, salamat, Ate Nels.
Salamat po uli ha, kuya. Opo. Ingat po kayo sa biyahe.
Okay, sige po.
Paalis na po sila. Inihatid na lang po ni Bossing. Ito. Ayan po at bali, umalis na po si na Kuya Oyo yung nag-order po sa atin ng sinantol, bangos, alak, at alimango.
Bilang daw.
At ito po, nagbayad na. Bali, yung alimango naman, Bossing, ay bayad na nung nakaraan.
Four.
Ay pinasobrahan. At ito daw two K ay para daw kay Teo.
Wow, wow, naka two K pa si Teo.
Wow! Thank you po. Sabi may salamat po.
Sabi mo. Sabi mo.
Mag Flying kiss daw, flying
Flying kiss.
Flying kiss na lang daw.
kiss daw.
Flying kiss.
Salamat po. Kanina nga po ay... Ang tawag doon? Kanina nga po si Teo ay nandun po sa labas at nakikipaglaro po.
Thank you po.
Oo.
Maraming salamat po. Ano pong pangalan, Mama?
Kuya Oyo. Ah.
Salamat po, Kuya O, yung sa bigay po ninyo kay Teo na two K.
Tapos ay bigyan ko rin daw ng one K si Bossing at Panggas.
May panggas daw. Thank you po. Salamat po.
Salamat po. Tapos ay meron din po ako yung sukli dun sa ano, nasa one K din.
Ingat po kayo sa biyahe.
Thank you po.
Thank you po na marami.
Thank you po.
Ingat po sa biyahe. Salamat po.